Nasaan na yung suro ka? Hindi makita. Ay, nandyan pala. Oh. Kasi matigas man kasi yung ulo nila. Hindi, ang okay lang yung mga babae, yung mga lalaki ang problema. Pero sa atin naman, hindi nila magpalo ng Pilipina kasi
Hala, di na ta magpila.
Humaba man ang babae.
Ang haba nga, oh, ang haba.
Ah, marami kayong binibigay.
Hindi ay, isang ano lang, isang ano lang bigas.
Ha? Isang plastic?
Oo, hindi na ta. Ano?
Humaba pala ang pina ang babae. Abi, akala ko wala sa babae. Kaya diretso tama ka ano.
Doon pala ang pila. Oh, ang haba din nila, oh.
Kaya pala natawid yung mga babae kanina.
Grabe mga tao. Talagang tatakbo pa sila, oh. Hala, naglinya na naman uli.
Ano yun? Kaya nga, pinaglaruan yung mga tao. Kalwali.
Tignan kayo maglinya. Hayaan na na niyo. Makukuha na yun dyan koron.
Sila nakakuha una oh. Siguro nag-aabang niya siguro dito na ba? Mamaya na binibigay.
Nauna naglinya, di ba, no?
Oh, ayan oh. Apat sila kapinay oh. Nagano na, hakot na.
Yung isa na ano, kunwari masakit ang paa. Di pinauna ng pulis yung India.
Ah.
Kunwari masak
Nagdrama na siya.
Kunwari masakit yung paa, gumaganong-ganon. Hada, hada, hada. Sabi na yan, laro.
Hali kayo, pati tignan natin, hindi tayo makilinya. Masisyoso lang.
Doon man tayo, doon tayo sa ano, tingnan natin.
Tignan nga natin sila.
Hindi naman tayo mag ano.
Oh, tignan mo oh. Wala na naman oh.
<laughs> Sabi ng ano, oh, linya kayo dito. Taglinya na naman sila.
Ayun nga. Pinaglaruan lang yun sila.
<laughs>
Ay,
Pinaglaruan ng mga tao.